So ito yung project natin ngayon. Ito na yung itsura niya. So mapapansin nyo mga ka-foreman. So mayroon na tayong inilagay na gutter. At ayan, yung finishing sa wall, halos tapos na rin. Yung dito sa labas, may mga konting kulang na lang sa loob. At pinagsabay na natin na trabahuin itong cladding ceiling sa labas, saka yung gutter. So, tingnan natin dito sa loob. Ito yung bahay na nirepair namin. So inayos natin yung mga diferensya o back job dito sa project na to mga ka-foreman. So ito yung ginawa namin na extension. So hindi ito na porma dati. Muna kami dito sa cladding ceiling natin at bago natin lagyan ng trusses ito. Maglagay na tayo ng bubong dito at wala pang cladding ceiling, so mahirap siya. Ayan. Mahirap siya ikabit dito kasi yung distance halos nasa 30 centimeters na lang. At dito sa loob, yan yung may mga problema dyan na may mga hindi maganda yung paggawa. Kasama yung bintana sa taas. So ngayon, na-frame na ng mga mason natin. At dito na, paibaba na kami. Yung dalawang kwarto dyan, tapos na rin. So ito na lang. So mga isang linggo na lang mga ka-foreman, matapos na ito. Itong finishing kasama ito. At makapagbubong na rin tayo. So, ito mga ka-foreman, pinaangat din natin itong bubong dito. Medyo mababa ito eh. Yan. Andito yung tropa sa likod. Ayan. May cladding ceiling na dyan. So kulay puti yung cladding ceiling natin mga ka-foreman. Ayan. Yung bubong yan sa taas. So maganda na ito pag nalagyan na ng bubong itong extension na kitchen. Saka ito, malagyan ng gutter. So, isa talaga na magpapaganda ng bahay mga ka-foreman yung gutter natin. Flashing gutter. At saka yung cladding ceiling, maganda talaga pang outdoor yan. Outdoor na kisame. So, dito na lang mga ka-foreman yung cladding ceiling natin yung kulang. At saka yung mga air ventilation kasi lagyan din natin air ventilation yan.
So, may nagtitira din ng ano dito. May tirada din ng cladding din dito. Yan, naglagay sila ng wall angle sa gilid para mas madaling matapos. At ito naman, ito yung latero natin. So, patapos na rin yung gutter natin. Bali yung bubong na lang na hindi pa nagawa, yan ang maiiwan. Pinauna ko kasi yung cladding ceiling. Tulad nito, mayroon itong bubong. Papunta dito yung bagsak. Then, cladding ceiling muna para hindi mahirap yung trabaho. Pag nauna yung bubong, talagang mahirapan tayo magkisami. Ito yung master's bedroom. PVC ceiling yung gamitin natin ito, PVC panel ceiling. Yan, ito na yung mga materyales natin para sa kisame dito sa loob na PVC panel. Yan. Ito yung materyales natin, metal paring para dito sa loob. Tsaka yan yung air ventilation para yan sa labas. Ito pa yung hindi na finishing, pero yung bintana, finish na natin. Hello? Tapos na di karon? Ah, smooth na lang. So, patapos na rin itong kwarto na to. Dito na kwarto, mas nauna itong natapos. Ayan. So, ayan na yung forma ng bahay na project natin. So, residential house ito. Kunti na lang at matatapos na ito mga ka-foreman. Siguro mga isang buwan, tapos na namin yung kontrata namin dito.